Daming isda, no? Magkano yung kilo ka rin, boss? Kahit. Grabe yung akyatan niya. Ang taas. Taas. Magkano po yung kilo ka rin?
2 kilo dinalan.
Ah, 2 kilo dinalan po. Yun, what's up mga kabida? Sa magandang umaga po sa ating lahat. Sa video ito, bali, nandito tayo sa loob ng bahay. Oh. Medyo madilim po at nagulan-ulan po. Yan. Bali, sa video ito, ihatid ko si Baby Kabida sa school. At bihis tayo. Tapos mamaya, pagkatapos natin magpunta doon, mahatid si Baby Kabida, punta tayo ng bayan ng San Agustin dito sa Candaba. Tingnan natin kung meron pa sila ng mga isda. At pupuntahan natin para makita natin kung may isda pa. So kasi sa dam, wala pa pong nahuhuli. At pumunta kami nung isang beses na tawag nito, na hirapan kami pang dumaan kasi hindi makasakay si Pareng Dennis. Maputik po at umuusad-usad yung aming sasakyan, nahihirapan po, parang nag-slide-slide. Kaya bumaba na lang, ako na lang yung dumiretso doon. So tignan natin naman dito sa San Agustin kung may nahuli pa sila para mapakita po yung mga isda. Wala muna kami mga fishing adventure ngayon. Kasi yun nga, wala pang isda. Pero magulan-ulan na yan pag lumaki yung tubig sa mga ilog. Makapag-fishing-fishing na po tayo, no? So yan, tara, samahan niyo po ako ta puntahan natin yung pagkatid natin kay Baby Kabida. Puntahan natin yung spot na ating pangingisdaan. Tapos pagkatapos nun, pagkatapos natin doon, kukunin natin yung mga upuan na pinarkila natin. At may na-arkila sa atin kahapon. Birthday yan. So yun, tara, samahan niyo po ako. Patayin ko muna itong ilaw. SG. Ay, sumindi. Ito palang isa. Bog.
Ang dami pa rin isda na kukuha dito. Oh. Sako-sako po. May kumukuha. Ayan po. Sako-sako po yung nahuli nila. Bangka-bangka pala. Bangka-bangkang isda na naman yung nahuhuli dito. Dito naman po to sa San Agustin. Sa San Agustin naman po to. Ayan po, nakabangka oh. Dalawang bangka na magkasama. Ayan, sa Candaba po. Uy, nahulog pa, oh, laki. Grabe oh. Biyaya na naman. Yan po gamit nila, kuryente. Yung pangingisda nila. Kinukuryente po nila. Ayan, marami po sila nahuhuli. Ganda rin dito oh. Marami ding isda. Yan, kadugtong po itong tawag nito. Kadugtong po ng dam po to. Yung pinupunta nating dam na maraming isda. Kaya marami pa rin sila nahuli. Grabe mga kabida oh. Biyaya na naman ng isda. Ano kayang klaseng isda to? Ah, silver. At saka roho. Yan po, nakasaka sa kulong-kulong. Marami na namang isda.
Marami pala to. Nasa 200 kilos yung dala-dala nilang isda. Marami-rami din. Ibebenta po niyan sa ibang lugar. Sa ibang lugar, medyo mahal po yung isda na to. Pero dito sa amin, 20, 30 ang kilo. Ayan po, karga-karga niya. Dami rin, oh. Daming isda, no? Magkano yung kilo ka rin, boss? Ha?
Pagdalawa pa kami sa
Ah, dala pa sila. Ayan, oh. Ang lalaki ng mga silver. Silver na isda. Kung tawagin is maya-mayang tabang. Hindi daw binebenta. Siguro meron na nakakuha. Pero tinatanong ko lang kung magkano yung isang kilo. Ang dami, oh. Puntahan natin. Si Kabalag Vlogger to, isa. Oh. Dami po na huli. Tingnan lang natin. Oh. Mabigat din niya.
Mga luya ini eh.
Oh. Ganda po ng isda, oh.
Makarili lang ang tao.
Typis silver.
Nakamomorder ka na akong masunod. Magkain. Kaya bahala ko mo.
<laughs> Dami pong isda.
Kumaya dito kung saan ang tunuladin kukunan da. Kaya ko na. Kaya kami, putang kaya kami makanyan. Aliwangan ko nga, siyempre. Wala ko may. Ati minaus. Nagdala kami dumbang ka. 30 kilos si Piwan. Bakit dito? Kaya ka mate. Bandang talo, meetingingan ka sa tumbang.
Yan po, ang daming isda, oh.
Kaya ka pabor naman tayo. Marami kaya yan yun.
Mga taipis.
Ano, mga katibo na, mutabi
<laughs> Kabalag. <laughs> Nay panda ka rin. Nay panda ka dala.
Apat. Ako ba nga marano ba?
<laughs> Si Kabalag. Dami na naman yung isda ni Kabalag. <laughs>
Wala na sabi ka pa.
Apa na?
Makapagal pala yun.
Napapagod daw yun.
Wala makapandala ko susunod kanina.
No?
Sakit sakit ko.
Pila na pikunan nyo rin?
Lima lang bangkar eh.
Ay, pa na.
Dakala ka ni pa.
Abak, Pogi Miras. Pogi. Kene.
Ang dami po.
Pero ito mga abalid ako mga niya, no? Susunod kayo, padalagay kaya.
Nasa
Mababagay kaya.
<laughs>
Siyempre.
Mga asikaso mo
Wala yan ka kasi.
Mga asikaso mo babami, abira mo yung diesel. Bagay rin anak.
Dami po talaga.
Bagay rin anak.
Typis po. Halos typis raw po yung isda. Typis tsaka roo.
Lima na yan, ano yan?
Lima na yan.
Sila.
Na.
Yung sinabi ko kasi pinahanap ko eh.
Lakas. Ano, iakit doon sa taas yung isda.
Alagaan, di na. O sige, ako dapat eh.
Typis, maya-maya, tabang.
Basta na ako. Ay, mawi. Mawi ka na.
<laughs> Ayan, nakasako to.
Parang yan, eh.
Daming isda naman.
Ano?
Pagsampusan mo ni.
May pa ka?
Areta, may pantak ko.
Nano lang.
<laughs> Eh,
Ayan mo ka?
May pantat.
makakaldag may pantay eh.
Da sinapak ya.
Sinapak ya, binimal ka.
Ano?
Tas may pakleti ba?
Anam na, panganam na yun.
Washi! Kaya.
Panganam nita.
Eh, mapag.
Ay!
Ah, pare na. Isa. Anam.
Pati pala din, gano'n.
Anam.
Buwan, di ako
Kaya pala eh. Yung mo yabi rin.
O, tara.
Pwersa niya magbuhat mga kabida hanggang sa taas. Napakataas po niyan. Ilang baitang yan? Nasa 30. Daming isda.
Hop, hop, hop.
Sana. <laughs> Hanap ka pa.
Pito.
Ito na yun eh. Ito.
Typis lang yan eh.
Tatanggal mo na.
Typis ngayon yung mga isda, hindi karpa.
Ito.
Napakaraming isda.
Ito
<laughs> Bigat din yan. Oh. Grabe yung akitan niya.
Kaya kapit-kapit naman, no?
Ang taas. Taas. <laughs> Nakita niya. <laughs>
Oo. Paat kaya. Mga duwala rin nila, isagan. May metong yaw. Kaya naladan ba ka na?
Typis silver.
Putyo. Ito, suka. Pagtukar na ng tao.
Napakatibay din ito magkarga. Iakyat sa taas. Nasa 25 kilos po yung dala-dala niya. Yung isda ko nasa 30. 30 kilos.
Wala.
Last na hakot.
May tantry, kaya kahit tantry.
Kanya. Awin yung tray. Nagkanaga. Diyan ka lang pala sakit.
<laughs>
Diyan ka lang pala sakit.
Kahit wala daw sakay. Mabigat. Taas po kasi nito.
Kaya pala iniwanan ko, magsusuko.
<laughs>
Ikaw nagsalita na.
Hirapan ka dito.
Mga Latina sila ba?
Kaya pala susuko ni Manok yan. Masakit pala talaga.
<laughs>
May tagyaw.
Wala, tsaka Single sa kayo.
Motor.
Ang dami na naman pong isda. Magkano po yung kilo ka rin?
Ano kilo dinalan?
Ah, kilo dinalam po. Bali Halos nasa 30 plus yung isang kilo. 300 kilos po to. Lakas na sasakyan. Grabe. Puno na naman yung isda. So yun. Napakita ko na rin sa inyo mga kabida yung mga isda dito ngayon. 300 kilos. Isang kulong-kulong. Ayan pa, isang nakasako. Dami talagang isda dito. Daming biyaya. Daming biyaya. 300 kilos na naman, oh. Punong-puno yung kulong-kulong. Ayun, meron din mga namimili. Yung mga nakamotor, oh. Ay, naka-jeep. Ah, yung nagkikiskis ng palay. O yun, uwi na tayo mga kabida. Hinatid ko lang si Baby Kabida. Dumiretso tayo dito kung meron pa silang mga nahuhuling isda. Tara po, at tayo'y lalarga na at uwi. Doon sa spot natin, walang tawag nito. Walang isda. Doon sa dam. <clears throat> Dito po yung bagsakan talaga dito sa San Agustin. Ayan po yung mga bagsakan nila. Diyan na lang nila tinatambak. Doon sa area na yan. Tatlong 300, 3 kilo. Ay, 100, 3 kilo mga kabida yung presyo ng isda. Yung tambakan din yun nandun. Tambakan din ng isda. Tapos na po mga na-harvest yung mga palay dito. Oh. Ayan, banda din dito sa kabila. Tapos na dito, meron pang mga konti kasi hindi pa hinog. Ah, tara. Dami pong isda na yon. Tayo'y uuwi na siguro doon sa mga nangingisda. Binibili lang yun, mga 20 lang ang kilo niya. 20 pesos per kilo. Pero pag ibebenta nila, yung 3 kilo, 100. Kaya meron pa rin kita yung mga bumibili. Pero napakamura po, no? 3 kilo, 100. May pangulam ka na sa isang alagang 100 at marami-rami na po.
Tara po, tayo uuwi na.
Minsan mo na pare.
No, dito ako lang pare.
Ya, lalo may gaso na eh.
<laughs> Pag nervous ko, may kinis ko eh.
Eh, pare, ka rin tao ken.
Bagay na.
Apa na yung tao pare? Kulang na pare yung bakuhan na.
May kulang na ba? Aral na rin ako. <laughs> Buti pinatikang kimbalila niya rin pare.
Kulang la. Di nga liwa pa tayo makagol la.
<laughs> Eki ko yun ah. Ngayon nga bak, eki kaya kaya ng tayo.
Ay, di na na lagi rin kayo sigurado.
Tilalagyo.
Saka mag-iisareta kayo, sigurado na pamilya.
<laughs> So, bali mga kabida, nandito na tayo sa bahay at linilinis ko yung mga lamesang nagamit. <laughs> Tapos yung mga upuan siguro, pag may mag-aarkila na, doon ko lang lilinisin. Sobrang putik po. Oh. Puro putik. <laughs> Kaya ito na muna lamesa yung lilinisin natin. Mas madali linisin ito lamesa kaysa sa upuan.
Hindi maiwasan talaga yan kapag magpaparkila ka. Lalo na yung venue is hindi nakasimento. Pero kailangan talaga linisin mo para hindi kumapit yung dumi. Bali, yung kanina, kumpare ko, yung nag-arkila. Nag-birthday siya, 40 siya. Kasi hindi naman tayo nakapunta kasi meron tayong mga ginagawa. Meron pa tayo nito doon sa kabila naman. Doon sa tita ko naman yung nag-birthday. 70 years old po siya. Kahit paano, kumikita itong mga upuan natin at nakakadagdag sa gastusin natin. Tulong ba? Yan. Ito kumita ito ng 500. Itong unang kinuha natin. Tapos yung isa, 400 naman yung kita niya. Sulit din, sulit na itong mga upuan natin. Siguro na nakadalawang beses na itong kumita. Or nakuha na yung puhunan niya. Dalawang beses na siguro. Kaso ngayon hindi natin naiipon yung mga napaparkila natin. Nagagamit po natin sa mga gastusin. Punasan na lang natin yung konti-konting mga putik sa likod niya para hindi mahirapan tanggalan ba. Mga putik po talaga. Tanggalin lang natin yung mga konting putik-putik niya.
Baba na natin.